Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So for today's video mga kapuso, kakauwi lang po natin galing sa trabaho. So sa bahay ni Kuya Dodoy, doon po tayo nagtatrabaho sa bahay ni Kuya Dodoy. Hindi. So dito po sila Lola. May mga sakit po ito sila mga kapuso. So lahat po kami, ako na lang po ang natitirang hindi po nagkakasakit dito kasi nga po mga kapuso, si Lola po kapuso linalagnat, tapos yung isa ko pong Lola linalagnat, at saka yung pinsan ko po mga kapuso, kagagaling niya lang. Tapos sa loob po mga kapuso naman si nanay at saka yung aking asawa at aking anak. Bumili na rin po kami ng gamot kasi nga nagtatrabaho po ako dun si Kuya Dodoy. Yung ibang sahod ko mga kapuso, binili ko ng gamot ng anak ko, pati mga gamot nila Lola dito. Ayan. So ang problema ko lang ngayon mga kapuso, yung aking anak kasi mga kapuso ay may linalagnat, tapos may tumubo po sa kanyang dibdib mga kapuso, para nagsusugat po pag kinakamot niya po ay nababalatan po, tapos pumupula po. So ayan po ang aking baby. So may lagnat po yan siya mga kapuso. So kagabi mga kapuso, hindi po tayo nakatulog na maganda kasi nga nagbantay po ako sa aking anak kagabi. So nakatulog po tayo kagabi mga kapuso, siguro mga alas 4 na ng umaga. So pagtapos po, paggising ko po ng mga isang oras lang po ang tulog ko. Pagkatapos po nag-almusal na po ako. Pagkatapos ko po nag-almusal, pumunta na po ako doon kila Kuya Dodoy magtrabaho. So kailangan ko rin po kasi magtrabaho kahit puyat para lang po sa pamilya at makakaahon po kami Ng irap, kunti. Kasi nga po mga kapuso, pag hindi po tayo magtrabaho mga kapuso, wala po tayong pambiling bigas, pambiling pampers. Kailangan po talaga mga kapuso, dahil nga po may pamilya na tayo, kahit na, puyat po talaga, kahit puyat po tayo, kailangan nating magsikap. So ayan. So ito po ang aking anak mga kapuso. So ang kanyang dibdib mga kapuso ay tinubuan ng nagtubo sa aking anak mga kapuso. Ayan po. So kinakamot niya po kaya kasi mga kapuso kahit naglawak. Ayan. So wala rin po akong pangpa-check up mga kapuso, wala po tayong pera. So nakasahod po ako nakaraan kay Kuya Dudoy. Tamang-tama lang po, pinangbayad namin ng utang namin sa mga tindahan, pinambili po ng bigas, at pinambili ko rin po ng mga gamot ng anak ko pati kila Lola, at saka ulam na rin po mga kapuso. So tama-tama lang po talaga mga kapuso. So kung may pera lang sana po ako mga kapuso. So kung may pera lang sana ako mga kapuso, kahit mga 2,000 man lang. So ipapacheck up ko po ang aking anak. Ayan. So ngayon po mga kapuso, wala po tayong kapira-pira. May pera man tayo dyan mga kapuso, siguro mga 200 pesos lang. Kaya pang alalay po natin yan para sa pambili ng gamot, pampers, hindi, ulam. Ayan. So ito po ang aming kwarto mga kapuso, ang bahay ni Lola. So dikit-dikit po kami dito sa loob. So wala pa po kaming bahay na napagawa. Ayan. So dito po yan kami dikit-dikit mga kapuso. So dito po ang pinsan ko natutulog. So nanay ko po. So doon po yung aming kwarto mga kapuso. So abang wala pa po tayong bahay mga kapuso, dito muna po tayo makikitira kay Lola. So sila Lola mga kapuso, nandoon po sila sa kabilang bahay ni Lola Jong, yung kanyang kapatid. Doon po may extension po kasi doon sa kabila mga kapuso. Ginawaan po natin yung pag-uwi ng aking lola. So yan po ang aking asawa mga kapuso. May sakit po yan siya, linalagnat. So ako na lang po talaga ang natitira na matibay-tibay dito. So kailangan talaga mga kapuso, abang malakas pa po tayo mga kapuso, trabaho, tapos safety, safety, safety kahit konti, kahit magka problema man mga kapuso, may pangbili po tayo, may dudukutin po, hindi po kung pagsahod po, ubos agad. So ngayon po mga kapuso, nakasafety tayo ng 200 kasi nag-iwan ako ng 200. So pinagamutan ko na rin yung aking anak sa albularyo. So ito po ang duyanan ng aking anak mga kapuso. So bayog po yan mga kapuso, ginawa ko. Yan. So nakatali na rin po yan sa taas. So wala po tayong pambili ng spring. Kasi nga wala po tayong pira. Pang tamang-tama lang po talaga.
So kung makagawa tayo ng kahit maliit na bahay lang mga kapuso, okay na yun. So mamaya-maya mga kapuso, ililipat na naman po natin ang baka doon po sa tubigan kasi doon po namin linilipat ang baka. Pag dito lang po sa loob ng kanyugan mga kapuso, wala pong mga damo. Pag sa loob ng kanyugan, kunti lang po ang damo. Hindi tulad po sa gitna ng tubigan, may mga damo po, maraming damo doon. So wala na rin po mga palay. So madamo na po talaga siya kasi nga po matagal na po hindi tinataniman ng palay. Tapos po natin mamaya maglipat ng baka mga kapuso. So kakain na po tayo. Pagdating ng alaw ng mga kapuso ng hapon, so pupunta naman po tayo dun kila Kuya Dudoy. Tatrabaho naman po tayo. Mga kapuso, malapit na rin po matapos ang bahay ni Kuya Dudoy. Siguro mga 2 linggo na lang ngayon, matatapos na ang kanyang bahay. So hinihintay na lang po namin ngayon yung graba para makasiting na po kami ng alublock. So hindi pa po dumating yung alublock. So ang ginawa po namin kanina mga kapuso, naglagay lang po kami ng bakal sa gitna ng lutasan. So kailangan din po kasi ng bakal para hindi po siya bababa at magka-crack yung alublock kung sakaling plastic, ipinising siya. Ayan.